Naggisa ako ng giniling. Panghalo sa kangkong na dito sa Bicol ang tawag nila ay kandingga. Ayan guys. Oh, giniling. Naggisa na ako ng giniling. Ayan. Ito ang ihahalo ko. Ayan guys. Kangkong yan na hiniwa-hiwa ng maliit. Yung manipis. Ayan. Ihahalo natin sa giniling. Ayan guys. Ayan. Sayang, may konti pa. Mahal yung mga gulay ngayon, kaya dapat, ano, malinis naman yung kamay ko. Lagay muna natin ito dito. May hugasan pa ako eh. Ayan, back to luto tayo dito. Kangkong na may giniling. Tawag dito ay kandingga. Sa iba rin parang kilaw. Ayan. At saka, lalagyan natin ng, syempre ito, para masarap. Knorr seasoning. Ayan. Kunti lang. Ayan. At, syempre, toyo. Ayan, guys. Ayan, mga mantika namin. Toyo ito, guys. Asin. Yan. Knorr cube. Yan. Halo-halo. Ayan. Ayan. Kukuha tayo ng tubig. Lagyan ng tubig. Kasi yung kangkong naman nagtutubig ito eh.